Mga idol, hindi pa po tayo tapos dito sa ating uh, programa, ano po. Siyempre bago tayo magsimula, bago tayo magsimula ng pagkain, sino ang nagpapanalangin dito bago magkain? Kailangan po natin pasalamatan. Kailangan po natin pasalamatan yung ating mga natanggap na biyaya, mamalaki man ito't maliit, ano? Sino ba doon magpasa, mag, magpanalangin? Sino marunong magpanalangin? Ha? Okay. Ah, manalangin po tayo. Pangunahan po tayo ng panalangin. Walang ibang manguna sa ating panalangin uh, kundi si Sitio Leader. Pangunahan po tayo sa panalangin si Sitio Leader para pasalamatan yung ating uh, biyayang nandito. Siyempre, uh, sa lahat po ng nandito, gusto ko pong ipaalam sa inyo ang aming pupapiding, no? Galing po sa mga kasamahan natin, Mansalay Mandin Vlogger din. Ano po, at talagang uh, maraming maraming salamat sa kanila. Uh, shout out kay uh, Mendorisis Tamaro Vlog, uh, kay uh, Mungaya Sorbiterong Gala. Ayan. Suportahan nyo rin po ha. Mungaya Sorbiterong Gala at uh, Mindorisis Tamaro Vlog. At saka sino ba yun? Sa? Ah, uh, ano? Christian Cusi, ano, ayan. Sa lahat po nandito, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana mabusog namin kayo, ano. So, pangunahan tayo pang ng panalangin ni uh, leader. Ayan. Walang maingay, walang maingay, panalangin.
Mga kaunting katahimikan lahat, tayo ay mananalangin uh, sa ating Panginoon Diyos. Ah, dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami ay nagpapasalamat po sa iyo sa patuloy na ibinigay mo ng kalakasan sa kalusugan sa bawat isa na narito narito Panginoon, sa aming mga bisita, sa mga uh, nag-lagi Panginoon. Salamat Panginoon sa iyong pag-iingat na sila iningatan mo sa kanilang mga tahanan at sila nakarating sa lugar na ito ng maluwalhati at taglay at kalakasan. Maraming salamat po sa iyo na patuloy mo ito na uh, gagawin sa bawat isa sa amin at lalo sa mga uh, biyaya, Panginoon, na dinala, Panginoon. Salamat po sa iyo na ikaw, Panginoon, sa mga nagbigay sa kanilang mga puso at isipan na sila po ay pumunta po sa iyo. Kaya ang lahat ng pasasalamat ay binibalik ko sa iyo sa pangalan ng namin at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Okay.